Ang Limitless star na si Julie Anne San Jose ay nananatiling kapuso ngayon na siya ay pumirma ng bagong kontrata sa G M A Network. Noong Martes, nagkaroon ng contract signing ang Limitless star kasama si Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, C E O ng G M A Films na si Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Network Chairman na si Attorney Felipe L. Gozon, Presidente at C E O na si Gilberto R. Duavit Junior, Executive Vice President at C F O na si Felipe S. Yalong, at Senior Vice President para sa Entertainment Group na si Lilibeth G. Rasonable. Ipinaabot ni Julie ang kanyang pasasalamat sa G M A Network sa patuloy na pagiging tahanan sa loob ng nakalipas na labing walong taon. Salamat, G M A, sa pagbibigay sa akin ng espasyo para lumago bilang isang tao. Kaya't maraming salamat po. Ang Limitless Star ay mayroon ding mataas na asahan sa maraming proyekto sa hinaharap, marami, marami pa. Hanggang andito ako sa G M A. Dito ako nakakapagtrabaho ng maayos, at bukas sa lahat ng collaborations. Bilang isang artist, mahalaga ang pagtatanong kung ano ang gusto mo. Natutuwa ako dahil pinapayagan nila akong mag-decide at pumili kung ano ang gusto kong gawin, kung ano ang comfortable sa akin. Nakakatuwa talaga. Lahat dito, mababait. Julie Anne San Jose. Si Julie Anne San Jose ay nananatiling tunay na kapuso. Limitless Star. Ang Limitless Star ay pumirma ng kontrata noong ikalabindalawa ng Marso taong dalawang libo't dalawamput apat. Simula, si Julie ay naging kapuso mula pa noong two thousand five. Little Miss Philippines. Siya ang naging first runner-up sa Little Miss Philippines noong nineteen ninety-eight. Popstar Kids. Naging kapuso si Julie noong two thousand five matapos sumali sa Popstar Kids, isang singing competition. Sugar Pop. Siya ay naging miyembro ng kiddie girl group na Sugar Pop. Drama. Noong two thousand eight, nagkaroon siya ng kanyang acting debut sa afternoon drama ng G M A Network, Gaano Kadalas Ang Minsan. Julie kasama ang mga G M A executives. Si Julie kasama si, left, C E O ng G M A Films na si Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle G M A Artist Center Vice President na si Joy Marcelo. Julie kasama ang kanyang G M A family. Si Julie kasama si Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, G M A Presidente at C E O Gilberto R. Duavit Junior, at Senior Vice President para sa Entertainment Group Lilibeth G. Rasonable. Pagpirma ng kontrata. Ang Limitless Star kasama si, mula sa kaliwa, Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, C E O ng G M A Films Attorney Annette Gozon Valdez, G M A Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, Presidente at C E O Gilberto R. Duavit Junior, Executive Vice President at C F O Felipe S. Yalong, at Senior Vice President para sa Entertainment Group Lilibeth G. Rasonable. Opisyal. Si Julie ay opisyal na nananatiling kapuso. Mga best wishes. Congratulations, Julie.